Ibinunyag ni Angelica na ilang matalik na kaibigan ni Kim Chiu ay inutangan ni Lakam. Nakakahiya pati pala sa mga friends ay hindi pinatawad. Paano pa pagkakatiwalaan iyan? Halos walang maiharap na mukha si Kimmy sa mga kaibigan dahil sa ugali ng kapatid. Maraming fans din na todo ang inis at galit matapos kumalat ang mga chika na ito. Habang nagpapakahirap ang aktres, maraming ginagawa si Lakam para tuloy-tuloy ang pagsusugal niya. Ito nga ang ilang samot-saring komento. Ang ganda nga ng buhay nila. Tapos sinasayang niya lang. Paano na lang kung walang Kim Chiu sa buhay? Alam niya lahat ng pinagdaraanan ng kapatid. Simula pumasok sa P B B o Pinoy Big Brother. Alam niya rin kung gaano karami ang tiniis niya para sa mga bashers. Mapanatili lang na maayos at maganda ang career. Tapos may kapatid na ganito na kunwari supportive pero ang totoo niloloko ka lang para sa sariling interes. Sobrang nakakahiya nga dahil pati ang mga kaibigan ni Kimmy damay sa mga kahibangan niya sa sugal. Nangutang pa. Ano na lang ang mukhang iaharap ni Idol sa ibang tao? Saan ang utak mo, Lakam? Husto ka na. Sobrang yaman na ni Kimmy pero parang lugmok na. Hindi ka na nahiya sa mga kayabangan mo. Makonsensya ka. Ilan lang yan sa mga komento. Anong say ninyo sa panibagong mainit-init na naman na update?